Galit na galit ang isang netizen dahil sa ginawa ni Sofia Andres sa kanya. Totoo nga bang puro kaplastikan lamang ang ipinakikita nito sa social media? Totoo nga bang may attitude si girl? Si Sofia Andres ay isang aktres at modelo na unang sumikat sa mga teen-oriented shows ng A B S C B N. Malaki na rin ang napatunayan ni Sofia sa mundo ng showbiz. Isa nga siya sa magagaling na aktres sa industriya na talaga nga namang hinahangaan ng marami. Hindi naman lingid sa kaalaman ng madla na napakayaman din ng boyfriend ni Sofia. Ito nga ay si Daniel Miranda na isang professional race car driver at mula sa prominenteng political family sa Cebu. Kilala rin siya sa social media bilang supportive partner ni Sofia at madalas silang mag-travel. Nagkaroon sila ng anak noong twenty nineteen at mula noon ay naging bukas sila sa pagbabahagi ng ilang bahagi ng kanilang buhay sa publiko. Bagamat may mga pagkakataong private sila pagdating sa relasyon, patuloy pa rin silang sinusubaybayan ng fans. Si Sofia at Daniel Miranda ay mayroong isang anak na babae na si Zoe Natalia. Dahil nga ba sa mataas ng narating ni Sofia ay tumaas na din ang tingin nito sa kanyang sarili? Ano nga bang isiniwalat ng isang netizen tungkol kina Sofia? Usap-usapan nga ngayon ang pag-akusa ng isang netizen kay Sofia Andres, ang kanyang partner na si Daniel Miranda at ang kanilang anak na si Zoe na plastic. Kamakailan lang nagbahagi si Sofia ng video sa TikTok kasama ang kanyang partner na si Daniel at ang kanyang adorable na anak. Sa comment section ng kanyang post, maraming netizens ang nagustuhan ng kanilang funny moment bilang isang pamilya. Gayunpaman, iba ang komento ng isang netizen. Ayon rito ay plastic si Sofia at ang kanyang pamilya. These people went to Dumaguete and their vibe is not light at all. Nasa loob ng ice cream shop nila. And she's like angry at something. Magpa-picture sana kami but she's not smiling at all. Mga plastic. Ngunit sa komento ngang ito ng isang netizen ay may tao namang nagtanggol kay Sofia. Aniya, they're also human beings. They also have days na wala silang sa mood. Just because they're celebrities doesn't mean they're always on the mood to entertain their fans. Plastic is such a heavy word na parang kilala mo sila personally. Sa ngayon nga ay wala pang pahayag si Sofia tungkol sa comment na ito.